Tsinelas ko na sa labas.
Hi.
Huwag na kayo sumama kasi maulan. Ayan guys, ito po yung panahon dito sa amin. Dahil may bagyo. Ayan, maulan-ulan, pabugso-bugso yung ulan. At kami ngayon ni Mister ay pupunta ng palengke. Bibili kami ng ulam para sa hapunan. Ayan. Pupunta kami ng palengke.
GB na lang.
May ambon, oh, sa G. Sa Southville na ko, malaya ta. Marang mura-mura ang ano doon, oh.
Oh, meron. Wala tayong masilong, ah.
Maulan, mahangin.
O, doon. Wala, hindi ko na ako
Ayan guys, at nandito na tayo sa GB.
Bibili po ako ng manok. Ayan, sige. Patimbang daw po ako. Pang tinola.
Bulang.
Pero medyo maliliit lang, kuya, yung cut, ha. Maulan-ulan pa rin dahil may bagyo. Yan. Ulan na naman. Ayan, nakabili na ako guys ng isang buong manok. Ayan, at silong po muna kami dito dahil ayan na naman yung si hanging ulan. Wala pa man kaming dalang payong. Malakas pa din ang ulan. Hindi kami makaalis-alis dahil wala kaming payong. Nakasombrero lang.
Laban na.
Mahirap pati mag-video pagka maulan. Dahil walang payong.
Dan, ang ulan, unti-unti pumapatak. Hangin man ng bulaklak.
Hindi ako makapag-video guys pagka ganitong maulan. Hindi makatawid. Bibili pa kami ng gulay.
Yan guys, at nakabili na rin kami ng gulay. Ayan, at kami po ay pauwi na. Magpapaulan na lang kami.
A few moments later.
Ayan guys, at andito na kami sa bahay. Hugasan natin yung ating biniling ulam. Masarap ang sabaw sa panahon ngayon dahil may bagyo. Ayan, hugasan po muna natin to guys. Ayan guys, at hiniwa-hiwa na ni Adrian yung sibuyas, bawang tsaka ano, luya.
Bago yung luto.
Ayan. Binalatan ni Mother yung sayote. Practice kuya para matuto.
Ma'am, mas mabilis ka sa
Baron mo kuya, oh. Pwede mo naman ganyan yun. Yan.
Nakikita mo lang. Huwag mo malalaki. Iiwain mo. Kasi tinola lulutuin natin. Huwag mong pag-aluin to. Ayan.
Okay na yan.
Bukod-bukod mo niyan. Huwag mong pagsama. Yan.
Huwag mo masyadong hiwang-hiwa para hindi maano yung...
Sa baba din.
Huwag masyadong ano, nipisan mo lang.
Nipisan mo lang yan. Yan.
Yan. Yan ba yung mga nagluluto? Ayan guys, at magigisa na tayo ng mga sangkap. Yan, ito po yung ating luya. Ayan, merong sibuyas, merong bawang, merong siling green. Ayan, at magigisa na po si Mr. guys. Ayan, at yung ating mga gulay. Ayan, dahon ng sili. Merong sayote. At yung ating panimpla. Ayan. Ayan guys, at lalagyan din po natin ng tanglad. Para pampasarap sa sabaw yung tanglad. Ayan, at nagisa na guys yung ating mga sangkap. Lalagay na yung manok. Maingay yung aming alaga. Ayan guys, at nagisa na yung ating manok. Tatakpan po muna natin. Ayan guys, at lalagyan po ng patis. Ayan. Pagkatapos ay lalagyan na rin ni Mr. ng tanglad. Then tubig. Ayan, at pakukuluin na po natin yan guys hanggang sa maluto yung manok.
Much, much, much later.
Yan guys, update tayo sa ating tinulang manok. Amoy pa lang ulam na. Ayan.
Habang kumukulo, lagyan na natin yung pork cubes.
Masarap guys ang bango. Masarap po talaga kapag ka may ano, may tanglad nilalagay. Ayan, at maglalagay na rin tayo ngayon guys ng chicken cube. At lalagyan na rin natin ng ibang panimpla tulad ng asin. Ayan, at hindi na po pala maglalagay si Mr. Guys ng asin. Bali, ang ilalagay na lang niya ay patis. Kanina po ay nilagyan na niya ng patis. Ngayon po ay dinagdagan na lang din po niya. Ayan, magdadagdag lang siya ng patis. Wow, sarap. Takpan po muna ulit guys at pakukuluin pa po natin hanggang sa tuluyang maluto. Ayan guys, at ilalagay na po natin yung sayote. Ayan, at kunting kulo na lang po ito. Kapag ka naluto na ang gulay ay pwede na nating patayin yung ating apoy. Ayan guys, yan po ay nakatimpla na. Wow, sarap ng sabaw oh.
Ayan po, at ang panghuli nating ilagay na gulay guys ay itong dahon ng sili. Ayan. At ilalagay din po pala natin itong ano sili, siling haba. Ayan, panghuling ano po ito, panghuling ilagay para hindi po siya umanghang. Ayan po, at ilalagay na guys yung ating dahon ng sili. Ayan, at ito po ay luto na. Pwede na nating patayin yung apoy. Ayan, at ilalagay na rin po yung dahon ng, ilalagay na rin po yung siling green.